Ang pagmamahal ay hindi palaging tungkol sa sakripisyo para sa iba, kundi sa pagtuturo sa sarili na maging buo kahit na iniwan ka ng taong akala mo'y kumukumpleto sa'yo. Tunghayan natin ang kwento ng isang simpleng lalaki na sinakripisyo ang kanyang pangarap para lang sa babae na kanyang minahal. Dear Ate Kikay, itago niyo na lang po ako sa pangalang Jason. Isang simple ngunit mapagmahal na lalaki. Sa bawat galaw at aking desisyon ay si Mia, ang aking kasintahan ng limang taon. Palaging si Mia ang aking inuuna. Ibinigay ko ang lahat kay Mia, ate. Ang aking oras, pera, at maging ang pangarap kong mag-abroad. Ngunit sa kabila ng aking sakripisyo, tila may kakaiba na akong nararamdaman. Madalas nang malamig si Mia sa akin. Lagi na lang siyang abala sa kanyang cellphone. Nawala na ang dati nitong sigla tuwing magkasama kami. Hindi ako makapaniwala na maaaring nagtatago ng lihim ang babaeng labis kong minahal. Isang tahimik na gabi habang nakaupo ako sa lamesa, hawak ang aming larawan ni Mia. May munting luha sa aking mga mata. Akala ko, ate, sapat na ang aking pagmamahal. Akala ko kapag ibinigay ko ang lahat, magiging masaya na siya. Pero bakit ganito? Bakit parang ako na lang ang lumalaban? Alam mo, Ate Kikay, masayang masaya naman kami ni Mia noon. Piknik sa parke, harutan sa ulan, at nagyayakapan sa ilalim ng mga bituin.
Isang umaga, naghihintay ako kay Mia sa isang coffee shop. Hawak-hawak ko ang isang kahon na may singsing sa loob. Sinabi ko sa aking sarili na kahit hindi pa ako handa para sa kanya, gagawin ko ito dahil siya ang aking mundo. Siya lang ang gusto kong makasama. Ilang sandali, dumating na si Mia, naka-cellphone at nagmamadali.
Sorry mahal, traffic. Ano nga ulit yung pag-uusapan natin?
Mahal, may plano ako para sa atin. Gusto kong magsimula tayo ng bagong buhay. Alam ko na matagal mo nang gusto na magkaroon tayo ng sariling bahay. Kaya,
Biglang tumunog ang cellphone ni Mia, ate. Nakita ko na si Jay ang tumatawag. Agad itong pinatay ni Mia.
sino yun?
Ha? Wala, kaibigan lang sa trabaho. Ano nga ulit yung sinabi mo?
Pag-uwi namin sa bahay, habang nakahiga ako sa kama, gulong-gulo ang aking isip, ate. Nakita ko ang lumang cellphone ni Mia at binuksan ko ito. Alam kong hindi ko dapat gawin ito, pero may gusto lang akong malaman. Nakita ko ang mga mensahe ni Mia kay Jay. Sinabi ni Mia kay Jay na miss na miss na daw niya ito at tinanong niya kung kailan daw sila magkikita ulit. Bigla akong natulala, Ate Kikay. Sobra akong nasaktan sa mga nabasa ko, ate. Sa sumunod na araw, nagkita kami ni Mia. Nakangiti siya habang nakatingin sa kanyang cellphone. Kinausap ko si Mia, Ate Kikay.
Mahal, may tanong ako sa'yo. Hindi kita hinuhusgahan. Gusto ko lang ang totoo.
Anong ibig mong sabihin?
May iba ka bang mahal?
Biglang natahimik si Mia, ate. Hindi na siya nakapagsalita. Tumulo ang aking luha.
Sana sinabi mo na lang agad. Para hindi ko na sinayang ang lahat sa'yo.
Jason, patawarin mo ako. Hindi ko naman sinasadyang...
Sinayang ko ang sarili kong pangarap para sa'yo. Iniwan ko ang lahat. Pero ako pa rin ang kulang.
Umalis ako at iniwan si Mia sa parke, ate. Naglakad ng mag-isa habang ang langit ay tila nakikiramay sa aking lungkot. Nagdesisyon ako na umalis at magpapakalayo. Subalit sa kabila ng lahat, hindi ko maiiwasang maaalala ang mga alaala namin ni Mia. Natanong ko sa aking sarili, ano ba ang aking pagkukulang? Ngunit sa aking paglayo, napagtanto ko na minsan ang pagkakahiwalay ang pagbubukas ng pinto para makita ang katotohanan. Hindi lang tungkol kay Mia, kundi tungkol din sa aking sarili. Alam mo, Ate Kikay, minsan ang sakit ng pagkatalo ay hindi galing sa iba. Minsan, ikaw mismo ang talo sa sarili mong mga desisyon. Habang abala ako sa aking pag-iimpake ng mga gamit, tumawag si Mia sa aking cellphone.
Jason, alam kong galit ka sa akin. Pero kaya pa nating ayusin to. Ako ang mali. Pero mahal pa rin kita.
Alam kong mahal pa rin kita, Mia. Pero ang tanong, mahal mo pa ba ako? Dahil kung mahal mo ako, hindi mo to magagawa sa akin.
Umuwi ako sa probinsya, ate. Habang naglakbay ako pauwi, may biglang lumapit sa akin na isang matandang lalaki.
Na, mukhang mabigat ang dinadala mo. Kwento mo naman sa akin. Baka gumaan ang iyong pakiramdam.
Ang hirap po kasi. Ibinigay ko na ang lahat sa isang tao pero hindi pa rin pala sapat.
Anak, minsan kasi, kahit gaano ka kabuti, mali ang taong minahal mo. Pero, hindi ibig sabihin na ikaw ang may kulang.
Dumating ako sa bahay ng aking lola. Mainit ang pagtanggap sa akin ni Lola. Ngunit halata pa rin ang bigat ng aking nararamdaman.
Apo, mukhang pagod ka. Anong nangyari sa Manila?
<laughs> Lola, gusto ko lang po munang magpahinga dito. Gusto kong magsimula ulit.
Habang inaayos ko ang aking mga gamit, nakita ko ang aking sketchpad. Binuksan ko ito at nakita ko ang mga lumang guhit ng mga bahay na pangarap kong idisenyo. Nagpunta ako sa bukid, gumuhit ng mga bagong disenyo at unti-unting bumabalik ang sigla ng aking mga mata, ate. Alam mo, Ate Kikay, napagtanto ko na minsan ang pagkawala ay daan para mahanap mo ulit ang iyong sarili. Isang araw, habang naglalakad ako sa tabi ng dagat, biglang dumating si Mia. Humingi siya ng tawad sa akin at sinabi na nagsisisi na raw siya, ate. At nangakong magbabago na raw siya. Ngunit sa pagkakataong ito, natutunan ko na ang aking halaga. Sa kabila ng pagmamahal na naramdaman ko pa rin para kay Mia, napagtanto kong hindi na tamang magpatuloy sa isang relasyon na walang tunay na tiwala.
Jason, patawarin mo ako. Alam kong hindi mo na ako mapapatawad. Pero gusto kong malaman mo na nagsisisi na ako sa lahat ng nagawa ko.
Sisihin mo ba ako kung sabihin ko sa iyong huli na ang lahat?
Alam kong sinayang ko ang pagmamahal mo. Pero handa akong ayusin ang lahat. Jason, patawad. Bigyan mo pa ako ng isa pang pagkakataon.
Patawad, Mia, pero nagdesisyon na ako.
Umiyak si Mia at nagmamakaawa sa akin, Ate Kikay. Pero hindi ko makalimutan ang pagtataksil niya sa akin. Ang gabing umiiyak ako mag-isa. Ang sakripisyo na ginawa ko para sa kanya. Ginawa ko ang lahat sa kanya pero sinaktan niya pa rin ako, ate.
Mia, mahal kita. At kahit anong gawin ko, hindi ko mabubura yun. Pero ang mahalaga ngayon, mahal ko na rin ang sarili ko.
Jason, please. Patawarin mo ako.
Minsan, ang pagmamahal ay hindi sapat. Hindi ko pwedeng ibalik sa lahat ang dati. Dahil ang tiwala, yun ang pundasyon ng kahit anong relasyon. At nawala na yun.
Magbabago na ako. At patunayan ko yan sa'yo.
Hindi ko sinabing imposible yun, Mia. Pero hindi ko na kayang ibalik ang sarili ko sa isang relasyon na kung saan ako naubos.
Umalis si Mia, ate. Nasabi ko sa aking sarili, hindi lahat ng kwento ng pag-ibig ay nagtatapos na masaya. Minsan, ang totoong pagmamahal ay ang pagpapalaya sa taong nanakit at sa sarili mong hinayaan mong masaktan. Sa ngayon, abala na ako sa aking bagong trabaho bilang isang arkitekto. Masaya ako kasama ang aking pamilya at ang aking mga kaibigan. Hanggang dito na lang, Jason. Sa bawat kwento ng pag-ibig, may mga aral na mahirap tanggapin, ngunit kailangang harapin. Si Jason ay simbolo ng maraming tao na handang magsakripisyo, pero natutunan niya na hindi lahat ng sakripisyo ay tama at hindi lahat ng pagmamahal ay dapat ipaglaban. Minsan, ang pinakamalaking tapang ay hindi ang manatili, kundi ang bumitaw.
Ang piliin ang sariling kapakanan sa halip na paulit-ulit na masaktan.